Maayong buntag kanatong tanan, Cebu, Pilipinas. Sus na po ni si Cebuana Japan Vlog, no? Nagyaw-yaw na po ni karon guys. Pasensya na kay guys. Magminaw lang gid mo sa ako ang kuan guys. Sa ako ang ba nga perting sa baka ron dili sa magamit og music. So papunta kami sa ano guys. Moadto day ta karon sa magbisaya na lang ko be. Moadto day kami ron sa D C M dito sa Toyohashi, Japan guys. So napakainit sa loob ng sasakyan guys. Paglabas mo, malamig pa rin ang panahon. Oh, di ba? <laughs> So, ang labas ani guys, so yun ani ang atong klima, magkasipon, magkaubo, magkalabad ang ulo guys. So hapit na dahil may maabot guys, no? So mao din ang atong weather karon diri sa Japan na purting inita. So kung kung, kung may naay gusto magtagalog, hala, pag-comment lang mo diha kung gusto mo manood sa akong video, no? Mag-comment ko niyan kung gusto mo kayo, kung gusto niyo magtagalog ako dito, hala, mag-comment kayo, magtagalog naman para maintindihan. So sa pagkakaron, magbisaya usa ko.
<gasps> Guys, nan nandito kami sa ano, dyan, sa D C M. Parang tama lang din to, so nandito tayo. <laughs> Yung jowa ko kasi, yung hapon na babae sa gilid nakaparking, akala niya lalabas ako. Parang galit nakatingin sa jowa ko, galit yung jowa ko. Tapos tinitingnan niya ang head to foot. Ayun, natakot tuloy. <gasps> So, ayan. Naka-sunglass ako kasi nga mainit. Hmm. Malamig, mainit na hindi malaman. So, let's go inside. Guys.
Need buy something.
Huh?
Uh, that one uh, over
Yeah. Tissue. Later? It's near here.
twenty-four. Yeah, when
Yeah.
you need something for detergent to have.
Yeah, detergent for plates. <laughs> Yung jowa ko. Parang yung jowa ko nag-vlog nito, hindi ako. Yan. Ito, detergent. Diyan, guys. Better this one, oh. It's not expensive. What's that?
It's not for.
It's for shower, ne? <laughs> Yung boring. Takay naman. Better this one.
Of course it is because it's for later.
Mm. Yeah. But it's... Yeah.
This is for play.
Yeah.
Mama.
Hmm?
Mama lemon.
It's a lemon flavor. It's okay.
Okay.
It's okay pa. Yung kiss ko. So, ayan guys, bumili kami ng ano, bumili kami nito. Wrap. So, ayan.
So karon guys, humana mi dito sa D C M guys, no. So hindi ka man di ka pwede dito magkuan guys, video-video sa counter guys. Actually, di gyud pwede mag video-video sa loob guys, pero ako kay bawo ka, oh, nagtago-tago ra gyud ko, sekreto ra gyud nga kuha. <laughs> So karon human na mi dito guys, moadto na pud ko sa akuan. Mangadto na pod mi sa Mangkulas dito sa Toyohashi guys na Filipino Asian store. So punta lang tayo dito o doon, moadto lang tayo dito kuan, tan-awon to na ba sila talbos ng kamote doon, no? Niapit ta maabot. Ya init yung kayang panahon guys, portiging inita o nagpabudlot sa simod imong lola. <laughs> So ngayon, malapit na tayo, malapit na ta maabot guys. Murag nana gid ta aning dapitag yun. So mutan-aw ra dito sa og wala gani mogawas ra dayon ta guys. Nya moadto na taglain parang di mao na tong oras ba. Di mahurot atong oras ang akong driver bagot-bot na kay portidang dugaya. Nya karon guys, naa na gid ta ning dapita pagkahangina guys. Ay sus, pagkahangina tugnaw be kayo guys. O mosamot og kadanga sa akong agtang aning kuan na hangina ni tugnawa. O di ba bilangkad pang lola. <laughs> So nya mosulod na ta. So mao na siyang dapita no, nay pangalan o Mangkulas. Dito lang na sa Toyohashi gyud. O ya di lang ta ang video sud guys kay makabas makasabaan ta. Oh niya karon guys, pag-adto to dito sa Mangkulas guys, wa man dito udot sa kamote guys. Oy subagi mao tanon so ni fast forward didiretso ko diri sa ma'am guys. Oy kay ang ma'am guys, dora ni sa kuwang kuan guys, dora sa mga apartment mga usa ka minuto sa ni ko magsakyanan. So niya akong gibili karon guys, ang akong gipamalit o mao ra gini pangas kasimana ra gini sa konsumo no sa trabaho sa kong juwakis guys. Ya mao na to guys, ang salamat kay sa pagtanaw sa akong video sa YouTube ha. Maloy ta mo suportahin ta ning pobre nga niyo ang nanarbaho sa laing nasod. <laughs> So pasensya na kayo sa saba na ko nga kuan ha, saba kay na kong baba guys. Ay sus, murag yung alingagag nag naguga-uga na gini guys kay wala ko kasabot ani magtagalog, mag-English o magbisaya lang ko guys kay mahirapan man gyud ko sa kalisod ng magtagalog ko guys, di kay ko kamao ba. Di sa ko kay ko mo ma-English. Nya magbisaya, magtaglish, magtagalog na ambot na lang gyud ani. So mo na akong gipamalit ko kana siya, mo na siya mayonnaise sa kuan salad o da. So kung sa ning pamalit ko diha, ako rin pasagdag pamalit sa akong juwakis niya. Salamat kay guys. Please subscribe for more.